Magandang hapon sa inyong lahat. Live na to. Ayan. So, uh, eto, mayroon tayong special announcement. Okay, yung ang special special announcement natin ay yung uh, last ten days na kasi ng Ramadan ngayon. So, meron tayong uh, special promo or di kaya ay meron tayong flash promo. Nagbabalik yung ating flash promo sa last ten days ng Ramadan. Okay, but since uh, tomorrow is Thursday, so effective today na po itong uh, ating uh, flash promo. So effective today sa mga nais pong magpapa, ano, magpapa-enroll or mag-a-add ng subject, effective na po yung ating uh, flash promo today. So pwede na kayong mag-message sa aking WhatsApp number. Ayan, alam niyo naman yung WhatsApp number ko sa mga hindi pa naman nakakaalam. Ayan, so sa mga ano, mga uh, bago natin mga kababayan na mag-enroll pa lang or gusto pa lang mag-enroll ng kanilang, uh, ayan, magpatuloy ng kanilang pag-aaral sa kolehiyo, ayan, magme-message na lang po kayo sa amin, sa aming mga Facebook mas, uh, Facebook page. Okay. So, may mga ano, student consultant na tayo dyan na nakaantabay uh, na sila yung sasagot sa mga katanungan nyo. Ayan. So, ulitin ko lang yung ating uh, flash promo. Ayan, last, sa last ten days ng Ramadan po. Effective today na po yan since tomorrow is Thursday at wala tayong pasok. Pero huwag kayong mag-alala kasi uh, mag-check pa rin naman kami or uh, re-reply pa rin namin yung inyong mga message sa abot ng aming makakaya. Ayun. So, bibigyan natin ng time talaga na uh, ma-check yung mga messages nyo kahit uh, tayo ay uh, walang Uh, pasok bukas. Ayan. So, sa mga hindi pa po nakakaalam kung ano yung mga courses na ino-offer natin dito sa Middle East, yan, meron tayong B S B A Major in Marketing Management, Operation Management. Ayan. So, meron din tayong uh, Human Resource Management and Financial Management, and siyempre, Business Economics. Ayan. So, sa Bachelor of Arts naman ay meron tayong A B Information Technology, meron tayong Psychology, Political Science, English Language Studies, and Journalism, at uh, marami pang iba. So, marami tayong mga courses na pwedeng pagpilian. At ang mga requirements natin dito, sino ba sino ba nga ba? Sino-sino nga ba yung pwedeng magpa-enroll dito? Siyempre, ayan, sa lahat ng mga uh, high school graduate, pwede po silang uh, magpa-enroll dito o di kaya Uh, A L S passers na at least equivalent to ano, high school graduate o di kaya senior high graduate. Ayan. At saka sa mga ano din, sa mga college level, pwede tayong uh, magpatuloy ng ating pag-aaral. Ayan. So karamihan din kasi sa atin dito ay uh, pumunta or uh, nagtrabaho dito sa abroad na hindi na ipagpatuloy or naiwanan natin yung pag-aaral natin sa Pilipinas dahil sa hirap ng buhay at kailangan natin magtrabaho uh, sa ibang bansa para makatulong sa family. So ngayon, nandito na, <laughs> nasa Middle East na rin yung ating ano, ang college. Ayan, uh, syempre ang Cap College, ang college natin nasa Pilipinas pa rin, pero yung pag-aaral nito is uh, ano uh, sa buong uh, ano po tayo, uh, worldwide, nationwide yan. So uh, distance learning po kasi ito. So kahit nasaan tayo ay pwede tayong magpatuloy ng ating pag-aaral na hindi natin kinailangan pumasok sa paaralan araw-araw. Ayan. So sa mga ano, sa mga kababayan natin diyan na matagal nang uh, naghahanap ng school kung saan sila pwedeng uh, mag-aral na hindi uh, nakakaabala sa trabaho nila, kumbaga parang uh, working student, ayan. So ano pa bang hinihintay natin? Ayan, so mag-message na lang kayo. Ito po ay hindi talaga nakakaabala sa trabaho dahil uh, napaka-flexible ng schedule. Pwede kayong mag-aral sa kahit anong oras. Ayan. Uh, at your own pace, in your own time. So, napaka, ano, napaka-affordable din ng tuition fee natin. At ngayon nga ay meron tayong flash promo. Nakikita nyo naman siguro dito kung ano yung tinutukoy ko na flash promo natin sa last ten days ng Ramadan. Ayan. So, uh, para sa karagdagang impormasyon, ayan, pwede kayong mag-message na lang sa aking WhatsApp number, plus nine six five nine seven six seven four zero seven eight, o di kaya ay mag-message na lang sa ating uh, Facebook uh, page. Ayan. So, marami tayong uh, mga ano dyan, maraming mga student consultant na nakaantabay para sagutin yung mga query nyo. Ayan. So, ayun, uh, hanggang dito na lamang at uh, see you soon. Hopefully by Friday, magkakaroon ulit tayo ng another live update. Thank you so much. Ako si Miss Buds, nagsasabing I C S A, your partner in success.